Sa halagang one hundred ninety-three pesos lang, maaari mo nang pagmamay-ari ang three hundred four stainless steel thermos lunchbox ni Marvin na siyang pinakamabentang produkto sa merkado ng Pilipinas ngayon. Solusyon para palitan ang mababang kalidad na tradisyonal na mga plastic box at tray na nagdudulot ng kalawang at mapanganib para sa kalusugan ng pamilya. Mataas na kalidad na three hundred four hindi kinakalawang na asero na material, matibay, anti-stick, anti-corrosion, madaling linisin. Ang matigas na takip ay gawa sa virgin plastic na may locking ring na nakadisenyo sa paligid nito, na ginagawa itong napakasikip at antibacterial, na pinananatiling sariwa at walang amoy ang pagkain. Tumutulong na panatilihing mainit ang pagkain ng hanggang six na oras. Ang produkto ay nagpapanatili ng init ng maayos at maaaring ligtas na magamit sa mga gas stove, induction cooker, oven, at microwave. Sa mga multi-purpose na gamit gaya ng paggawa ng lunchbox para mapanatili ang init at makapagpreserba ng sariwang pagkain sa refrigerator, ito ay naging top one household product sa Asian market na may mahigit twelve thousand na produkto na ibinebenta araw-araw. Marangyang disenyo, madaling linisin. Bibigyan ka ni Marvin Agustin ng ten taong warranty at one for one na depektong warranty. Maginhawa kung makakita ka ng mga pekeng o hindi magandang kalidad ng mga kalakal. Kasalukuyang mayroong eighty percent na promosyon sa pagpapahalaga ng customer, libre ang buy get one at libreng pagpapadala.